Hello, hello mga ka-trip! Magandang buhay! Bagong araw, bagong vlog na naman po tayo ngayon. Ngayon nandito tayo sa Old Souk with Alan. Hello, Alan!
Hello, hello.
Ayan na mga ka-trip, bye-bye na natin ang kahabaan ng souk para makita natin kabuuan. Ngayon nandito tayo sa Best. Yung Best na yan mga ka-trip, sa mga hindi nakakaalam, yan yung mga bilihan ng mga gadget like cellphone or gamit sa mga bahay. Pwede kayong bumili dyan. And meron din ditong, yan, katabi naman yan is uh, Excite, Alganim. Yung mga, ganun din, parehas din, parehas din sila. May mga bilihan na panggamit sa bahay, cellphone, kahit kung ano-ano.
Adidas out.
Ngayon nandito naman tayo sa Adidas Outlet.
Sale sila ngayon. Sale sila na
Pasukin natin kasi nakakita tayo ng seventy percent up to seventy percent sale sila.
up to seventy percent. Tara. Let's go.
Tara, let's go. Pasukin natin.
Ayan o.
Yan, yan, nakakita tayo ng sapatos.
dose.
twenty-four K D before, naging twelve K D na lang, fifty percent.
Siyempre, dose na lang.
Hindi pare-parehas yung presyo mga katrip. Kaya kung may time kayo pumunta dito sa souk, daanan nyo tong Adidas Outlet.
seventy pa rin ito. Kaya,
Baka makakahanap kayo ng gusto nyo.
oh,
At yung bag na yan, seven dinar five hundred. Malay nyo, kung hindi namin nakita, makikita nyo mga katrip.
ngayon.
Puntahan nyo na dito. Let's go! And syempre, ito naman yung Ambassador Supermarket. Yung Ambassador na yan, yan naman yung bilihan ng maraming Pilipino. Kadalasan dyan talaga bumibili pag pumunta dito ng Old Souk. Marami din dito mga Pilipino, pero dito, eh, halimbawa, kung gusto niyo papaitan, marami kasi sila dyan. Pwede kayong bumili dyan sa ano, pata, dyan sa Ambassador. Pasukin nyo lang mga katrip, marami kayong mapagpilian dyan. Syempre, nandito na tayo. Dito yung pinaka main event. Dito yung pinaka tagpuan, tambayan, pasyalan ng mga Pilipino dito sa lugar na to. Kasi nandito na yung, yung naka-isle na yan, yung nasa island, halos puro restaurant na dyan na puro Filipino food. And then, ang dami din mga bilihan dito, back to back, kabilaan. Merong mga groceries, merong mga department store, bilihan ng mga damit, merong kung kung ano-ano, ang daming bilihan. Kaya halos nandito na. Actually, itong Old Souk na to, dati hindi naman ganito to, pero ngayon na, dinadayo na ng mga maraming Pilipino. Hindi lang Pilipino actually, at ang dami din mga ibang lahi. Ngayon, yan, papasukin na natin tong island. Pasok tayo dito para makita natin yung mga tinitinda dito sa loob. Kasi hindi na lang, hindi lang pala dito ang restaurant, hindi lang pala restaurant na nandito, at mayroon din mga tindahan ng mga damit, naka-bazaar. Yan, two point five Iba-iba, may mga sapatos. Yung sapatos nila umabot lang ng five K D, three point five. Depende sa klase ng sapatos. Pwede kayong pumunta dyan, pwede kayong mamili. And then, marami. At mayroon din dito mga pabango. Yan, mga pabango, may three K D, may five K D, may ten K D. Depende. Depende sa tawaran. Pwede nyo rin pong tawaran yan. Nasa inyo na po yan mga katrip. Siyempre, kung saan kayo mga kamura, doon kayo. At may mga palaruan din dito ng bata. Para kung may mga dala kayong chikiting, hindi maboboring. Kasi may mga palaruan din. Yan o. Oh. Pwede nyo palaruin dyan. Alam ko one K D yata dyan. Hindi ko lang alam kung ilang minuto sa one K D. Pero tanong nyo na lang pag pumunta kayo dito. And of course, dito sa mga kabilaan na nito, may mga jewelries din dito na tinitinda, ginto, at saka padalahan nandito sa side na to. Halos lahat nandyan may padalahan, mayroong tindahan ng ginto. At kung ano-ano pa, mga accessories, kung ano gusto nyo. At pag pumasok na kayo dyan, yan yung mga kabayan, kabayan, uh, grocery, pumasok kayo dyan sa loob na yan. Yan, syempre hindi lang dito nagtatapos, marami pa yung mga katrip, mahaba kasi to. Mahaba tong buong kalsada na yan. Hanggang doon sa dulo sa may McDonald's. Kaya pag pumunta kayo dito, malilibang, maaaliw talaga kayo. Dahil syempre nakaka-relax, nakaka-refresh pag uh, uh, tumambay kayo dito. Kasi syempre, lalo pag mga bago, makikita nyo halos mga kababayan nyo, puro Pilipino na nandito. Hindi, may makikita kayo ibang lahi pero kukunti. Talagang Pilipin, uh, parang nasa Pilipinas ka kapag nandito kayo mga katrip. Kaya kung mga naho-homesick dyan, mga kabayan natin na naho-homesick na nandito sa Kuwait, pag may time kayo, pumunta kayo dito. Uh, marami kayong kabayan dito mapuntahan. Yan, sa ilalim niya, may underground din yan, ang Al Nasser. Al Nasser naman, bilihan ng mga sapatos, damit, kung ano-ano. Marami din dyan, mga kilalang mga sapatos din. And then, syempre ito, tindahan ng ginto. Yan, kung may pera ka, kung gusto mo mag-ipon para sa ginto, yan, marami din ditong ginto. Tawaran din yan mga katrip, pwede kayo tumawad dyan. Nasa inyo na yan kung paano nyo tatawaran. Eh, ang mga nagtitinda niya, mga Pakistani, mga ibang lahi. Pero syempre, nakakapagsalita na rin sila ng Tagalog. Kasi halos ang uh, customer nila is Pilipino, kaya inaaral nila kung paano magsalita ng Tagalog. Parang tayo, inaaral din natin kung paano magsalita ng Arabic dito sa bansang Kuwait. And then may mga damit din dito, sweatshirt is two K D lang. Nasa, yan, iba-ibang presyo din yan. Meron din jacket. Yan, magaganda rin. Magaganda. Syempre, yung hindi talaga siya branded, hindi galing sa mall na branded. Uh, marami din naman sa mall na hindi rin branded. Syempre, depende naman sa quality yan. Kung mag-okay yung quality, okay na yan.
Yan. Tapos, punta tayo dito. Ikutin lang natin to mga katrip para makita natin ang, ang kabuuan nitong old souk na to. Bakit, bakit ba nandito yung mga kabayan natin tumatambay? Tingnan nyo, nakaka-refresh talaga yan. Katulad ng mga tubig na ganyan. Nakaka-relax lang yan mga katrip. Nakakaaliw kasi dancing, may mga dancing, dancing fountain din. Yan, nagsasalita si Alan kaya lang hindi marinig kasi nga mga katrip naka-mute. Kaya ang ginawa natin mag uh, voice over dahil sa nangyari. Hindi ko alam kung bakit na ano nangyari sa cellphone natin. Bakit naka-mute lahat nung, nung kuha natin. Meron part na wala pero yung halos lahat ng nakunan natin is naka-mute. Kaya okay lang.
Hello, hello mga ka-trip. Ngayon nandito tayo sa Old Souk. Yan. Tambayan ng mga Pilipino, pasyalan. Yan. Mara Dito yan sa McDonald's, no? Ayan, mga ka-trip, marami din ditong bazaar. Yan yung mga bazaar. Ayan, ang bilihan. Dito yung mga bilihan. Tingnan mo yung mga t-shirt, mura-mura na lang to. Ayan. Mga sombrero. Ayan, marami ditong pagpipilian. Restaurant, kainan, nandito, mayroon din dito. Dito may ano rin, mini Joy Tea. May tsaa. Ayan.
Ayan mga katrip, kung pamilyar kayo sa Divisoria, parang nasa Divisoria lang tayo mga katrip pag nandito kayo sa souk. Parang kung madalas kayo sa Divisoria katulad namin, madalas kami sa Divisoria, parang sa Divisoria lang to. And then may mga kabayan tayo, nakita tayo and bumabati sila, kaya lang hindi narinig yung mga <laughs> boses nila dahil na-mute. Pasensya na mga kabayan. Uh, don't forget to subscribe na lang, Trip T V Vlog. Hello po sa inyo. And of course, hindi. At ayan, may mga may sinasabi si kabayan, siguro bumabat, bumabati kasi siya sa kanila at hindi natin na kunan, sayang. Pasensya na po, sa susunod na lang po ulit. Ayan, kinuha, kumuha siya, binigyan natin siya ng sticker and subscribe nyo na lang po kabayan. Thank you so much. And of course, ang dami pa rin mga, yan, ang daming bilihan dito. Tinawag tayo ng ibang lahi, ibang lahi nagtitinda. Sabi niya, pasok ka, i-vlog mo. O sige naman, sabi ko okay lang. Wala namang problema sa atin yan mga katrip. Siyempre, uh, maka-, para makatulong din tayo sa mga kabayan natin na gusto makapag, makamura. Dito mga katrip, yung jacket na yan, ang sabi niya is nasa three K D lang yan mga katrip. Yung jacket. Tapos dito sa part na to, yan yung five K D. Yung may mga print, five K D naman yan.
Yan, yung tinuturo niya five K D yan mga katrip. Puntahan nyo yan. Uh, mura din siya. Pwede nyo rin tawaran kasi wala namang fixed price dyan. Uh, tawaran pa, tala-, pa rin talaga dito. Kasi sinasabi ko nga, parang nasa Divisoria lang kayo. Kaya pag nandito kayo, pag kung magkano presyo sinasabi sa inyo, pwede nyo pang tawaran yan. Sinabing three K D, pwede nyo pakatawaran yan two K D, two. Depende na sa kanila. Malay mo makuha nyo pa ng one point five. Ayan, lahat naman yan yan. three K D naman yan mga katrip. Lahat yan, three K D yung jacket na yan. Pero ang ganda ng mga jacket oh. Sobrang ganda ng jacket na yan. Siyempre, hindi lang tayo nakabili at wala tayong budget sa ngayon. And may pinuntahan tayo dito. Dito naman mga restaurant. Yan, kilala tayo ni ate. Uh, kasi dati kumain na rin kami dito ni Missus Kilala na tayo. At na makapag-vlog na rin ako dati dito sa kanila. Uh, nangangamusta lang. Yan, dumaan lang tayo mga katrip. Yan yung mga katrip ngayon Wednesday. Uh, hindi siya ganun kadami katao, pero marami pa rin. Ma hindi siya sobrang dagsa ng tao, pero madami pa rin. La, pero mga katrip, lalo na pag Friday dito mga katrip, sobrang dami ng tao. Mula umaga hanggang gabi yan. Maraming tao yan mga katrip kasi maraming day off. Maraming yung mga mga kabayan natin na sa bahay, kadalasan kasi ang day off nila is Friday. At may mga time sila dito rin sila pumupunta sa Old Souk. Kasi dito, dito ang dami kasi nila mapagpilian, marami silang bilihan. Lalo na pag uh, sauran mga katrip, kasi dito yung uh, maraming padalahan. At kadalasan kasi dito sa padalahan dito is nagkukunti sila, nagpapataasan ng, ng rate ng padala. Kaya syempre kung may tumaas na ng konti na kahit piso, syempre doon ka na. Uh, kaya marami ditong pumupunta talaga mga Pilipino. And iikutin pa natin mga katrip, hanap-hanap pa tayo dito. And pauwi na, itong way na to, paba, bumalik na kayo mga katrip dahil pauwi na rin kami ni Alan. Sinamahan pala ako ni Bro Alan. Thank you Alan at sa pagsama mo sa akin at uh, nag-iisa lang kasi tayo mga katrip pag nagbablog. Mabuti may sumama sa atin. Sinamahan tayo ng ating kaibigan. Ayan mga katrip, nakita nyo may trend-trend din dito para sa mga bata. Uh, iikutin niya yung mga katrip. Hindi ko lang alam kung hanggang saan yung iikutin yung train na yan. Baka umabot ng Pilipinas yan sa pag-iikot. Pero at least malilibang yung mga anak nyo. At yung mga kung sino man dala yung mga bata, malilibang dito mga katrip. Hindi sila maboboard yung sinasabi ko nga. Pag may dala kayong chikiting, hindi maboboard dito kasi maraming palaruan. Yan. And meron din pala ditong
Yan, biglang may tumawag sa akin mga trip mga kabayan. Nakita nila nagbablog ako. And sayang din, may sinasabi sila na bumabati sila sa kanila. Kaya lang hindi nga natin, nakamute nga, kaya hindi natin narinig yung mga sinasabi nila, ang pagbati nila. Pasensya na kayo mga kabayan. And then syempre, kinuha, kumuha rin sila ng sticker natin. Thank you. Huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then, marami pa rin dito. O ayan mga katrip, kung nakikita nyo yung building na yan, yan si Jollibee. Yan, yung buong building na yan mga katrip, puro Filipino restaurant ang nandyan. Hanggang sixth floor yata yan. Kahit saan floor dyan, hanggang may underground din yan mga katrip, Filipino restaurant din nandyan. Kaya mula underground hanggang sixth floor is Filipino yan. Tapos dito sa side na to, yan yung nakikita nyo, yung mall naman na yan, yung M R G, yan naman, ibang lahi naman nandyan. Halos iba-iba, pero may mga Pilipino din pumupunta dyan mga trip para mamili. Kasi mura din yung tinitinda nila dyan. Pero mas maraming ibang lahi naman dyan. Sa kabilang part, ibang lahi. Sa kabilang part, Pilipino. <laughs> And syempre, yan. Kung mayroong Jollibee, nandyan din si Chowking. Sayang nga, dapat magkaroon na sana dito ng Greenwich kasi mga sister companies naman yung mga yan. Yan, mula doon sa kay pinakataas, sino ba yan? Gerry's Grill, Season nineteen. Yan, Asian Grill, Queen Inasal. Yan. Hanggang doon sa baba, meron din yan. Shabata dito. Shata, ano yan? Uh, Arabic. Arabic food naman yan nandito. Yan, oh. Shata. Arabic food yan mga katrip. Yan, dumaan tayo dito sa Kabayan. Kabayan Supermarket. Bumili tayo dito ng mga tinapay. Meron kasing ensaymada dito, one hundred pills lang ang isa. And then meron kung ano-anong tinapay yan. May mga iba-ibang tinapay din. And then meron din silang bibingka. Yan mga katrip, para may pagkain tayo mamaya. Siyempre dito sa taas, mayroon ding nagtitinda ng balot. Yan, tingnan nyo, may balot pa dito mga katrip. Tapos chicharong, chicken chicharon. And then syempre mga pagkain Pilipino. At dito naman sa kabila, mayroon din mga tinapay, tinapay nandito. Yan o. Naka ano na siya, na six hundred pills isang ganyan. And then meron din dito siopaw na malaki. Yan. <laughs> And of course, dito sa kabila naman mga katrip, tingnan natin yung nagtitinda naman dito ng ka, uh, ulam, lutong ulam. Yan o. Eh yung mga ano, yung mga kasi dito sa mga dito sa souk, sa kabila nito may mga paupahan din dito mga trip, maraming Pilipino na nakaupa diyan. Kaya yung iba hindi nagluluto, bibili na lang diyan. Uh, syempre pag uwi, kain na lang. Yan, pasukin din natin tong Manila Supermarket mga katrip at bibili tayo ng kung Dito pala sa Manila Supermarket, meron din silang Tender Juicy. Kaya parang nasa Pilipinas ka talaga. Kasi sa ibang supermarket wala po niyan. Meron din silang kikiam. Yan. May kikiam din sila and meron din silang squid ball. Yung mga mahilig sa kikiam, squid ball dyan, at mga Tender Juicy. Kung namimiss nyo yung Tender Juicy, meron dito sa kaba, ano, Manila Supermarket. And then, syempre, kumuha si Alan ng buko juice. Nauhaw na. And mga katrip, meron din dito silang mga pansit canton. Yan, yung mahilig sa pansit canton, kan, uh, bihon, yung mga may gustong maghanda, yan. Sa birthday, Pasko, dito, marami talaga pang Pilipino dito mga katrip. At dito naman sa part na to, ang daming tuna in can. Yan, mga century tuna na namimiss nyo na, five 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 tuna, Hokkaido, yan, five five sardines, Argentina, yan, mga C D O. Yan yung mga hindi, yung hindi na natin nakakain minsan, dito mabibili nyo mga katrip. Yung namimiss nyo ng pagkain sa Pilipinas dito, ma-, mabibili nyo. At ang daming kakanin. May, kahit saan ka pumunta, may kakanin talaga sila. Oh. Puto, hindi nawawala yung puto na yan. And then, syempre, mga may dol din dito, Del Monte. Yan. At marami pa. Pasukin nyo, Boy Bawang, mga chichirya. Yan, nakabili tayo ng Boy Bawang. Para nakakamiss na rin kumain ng ganyan. Yan yung mga hindi, lalo sa mga malayo dito, pumunta kayo dito, mag-prepare kayo, maghanda kayo, pumunta kayo dito, marami kayo mabibili mga katrip. Lalo sa, kunyari, nasa ano kayo, yung sa place kayo na wala mga Filipino food, pag nagkaroon kayo ng day off, pumunta kayo dito. Punta kayo ng Old Souk, yan. Siyempre, yung Richie, yan, Richie na yan. Siyempre, nung kabataan natin, mahilig tayo niyan. May movie pa, oh. Sa iba, sa mga bakala kasi, hindi nyo nabibili yan. Kasi dito mga ano, dito sa Kuwait, may mga tinda-tindahan, pero syempre iba-iba yung ano, yung tinitinda. Mga Filipino food meron man pero kukunti. Pero hindi katulad dito sa Old Souk na talagang halos lahat makikita mo dito. Mga kailangan mo, pati mga uh, pang personal nyo, yan. Meron din ditong sabon, shampoo. And of course, sa mga bakala, hindi kayo nakakabili ng alcohol. Dito may alcohol, Eskinol, Maxipil, yan. Mayroon dito. Ano, kompleto yan. Yan, alcohol yan, oh.
Kasi sa Bakala, hindi ka nakakabili ng alcohol. Walang mga alcohol dito lang. Dito lang sa mga Filipino uh, market. Yun ang mabibili yan. And syempre, meron din silang saba, sabon dito. Yan, Kujisan. Kujisan. Yan, meron din. Yan, pang-apply nyo. Sino gusto mag ano yan, no? Dream White, Likas Papaya. Yan mga katrip, sun, ano ba tawag doon? Sun White, Dove. Yan, dito. Kumpleto dito yung mga pangkailangan nyo sa ano, personal, ah, mga sa hygiene. Yan, dito, kumpleto. Kung wala kayong mabibili sa Bakala dito, meron. Yung mga cup noodles na hindi nyo na ano, na nabibili dyan, may, may mga champurado pa dito, seafood, yan, bulalo, beef mami, yan, yan yung nabili natin. Nabili tayo ng juice at syempre nakabili tayo ng boy bawang. Yan ang nabili <laughs> natin dito. Habang naglalakad, may kutkutin tayo mga katrip. Syempre, bago tayo uwi, dadaan tayo dito sa mall, dito sa Al Salam. Dito rin yan sa part ng Souk, malapit lang. Kaya hindi ka talaga maboard pag pumunta kayo dito. Yan. Malaki din yung mall nito. And then sa ilalim, meron din ditong Lulu Supermarket.
Come on, let's go.